Tumigil ka sandali at pakinggan mo ang sasabihin ko sa'yo. Wala pong problema sa iyong pinansyal na kasing laki ko. Ako ang lumikha ng universo sa isang salita. Ako ang nagbukas ng mga dagat at ginagawang simple ang mga milagro. Ang parehong kamay na humahawak sa mga bituin ay ang kamay na iniaabot ko sa iyo ngayon. Kumuha ka ng kamay ko. Magtiwala ka. Hayaan mong gabayan kita. Nakikita ko ang hindi nakikita ng iba. Alam ko ang bigat na iyong dinadala, ang mga alalahaning hindi mo palaging kayang ibahagi. Nanalangin ka, umiyak ka, at minsan, sa katahimikan, iniisip mong mag-isa ka na lang. Ngunit pakinggan mo ito, hindi ka kailanman nag-iisa. Kasama kita sa bawat mahirap na sandali, at nais kong malaman mo na ang iyong pakikibaka ay hindi nakatago sa aking mata. Ako ang Diyos na nakakakita, ang Diyos na kumikilos, at nagsimula na akong kumilos sa mga bagay na hindi mo nakikita. Isang makapangyarihang bagay ang malapit ng mangyari sa iyong buhay. Ngayon na ang oras para humingi ng tulong sa Diyos para sa mga pagpapalang inihanda na niya para sa iyo. Alam ko na ang mga naipong bayarin, ang mga naantalang obligasyon, at ang takot sa hinaharap ay nauubos ang iyong kapayapaan. Ngunit pakinggan mo ito, hindi ito ang katapusan. Kung saan ka nakakakita ng kawalan ng pag-asa, doon ako nakakakita ng pagkakataon upang ipakita kung gaano ako kalakas. Ako ang Diyos na nagbabago ng mga hindi kayang baguhin. At ang tila pinakamadilim mong sandali ay maaaring maging simula ng isang pambihirang bagay. Naalala mo pa ba ang mga kwentong binasa mo tungkol sa mga pagpapala ko sa iba? Paano ko pinagmumulan ng tubig mula sa bato sa disyertong walang tubig? Paano ko pinalago ang mga tinapay at isda para pakainin ang libu-libong tao? Ako pa rin ang parehong Diyos. Ang parehong Diyos na nag-alaga sa kanila ay ang Diyos na nag-aalaga sa iyo ngayon, at wala akong hangganan. Walang bagay na maliit o masyadong malaki para sa akin. Alam ko na humihingi ka ng tulong. Narinig ko ang bawat dasal, bawat buntong hininga, bawat luha. At nais kong malaman mo na wala ni isa man sa kanila ang hindi ko narinig. Nagtatrabaho ako sa likod ng mga pangyayari sa iyong buhay. Binubuksan ang mga pintuan na hindi mo alam na naroroon. Tinutulungan ko ang mga puso ng mga tao na makakatulong sa iyo at nililikha ko ang mga koneksyon na hindi mo kayang imaginin. Ngunit may isang bagay na nais ko mula sa iyo. Nais kong magtiwala ka, kahit na tila madilim ang lahat. Nais kong patuloy kang maniwala, kahit na hindi mo makita ang mga sagot. Dahil ang pananampalataya ay hindi tungkol sa kung ano At kaya kong gawin ang lahat. Isipin mo ito. Bukas, isang hindi inaasahang solusyon ang darating. Maaaring isang bagong trabaho, isang utang na pinatawad, isang pagkakataon na magbabago ng lahat. Ito ang mga klase ng bagay na ginagawa ko. At kapag nangyari ito, malalaman mo na ako iyon. Mararamdaman mo ang aking presensya, aking pagsusuporta, at aking pagmamahal. Ngunit bago ang lahat ng iyon, nais kong magpahinga ka. Ibigay mo sa akin ang lahat. Tumigil ka sa pagtatangka na pasanin mag-isa ang bigat na hindi naman para sa iyo. Ako ang malakas upang pasanin ito para sa iyo. Magtiwala ka sa akin. Maramdaman mo ang aking kapayapaan ngayon. Ito ay totoo tulad ng aking pagmamahal sa iyo. Maghanda ka dahil ang darating sa iyo ay hindi lang isang sagot kundi isang patotoo. Marami ang tatanong kung paano nagbago ang lahat. At sasabihin mo, ito ay gawa ng Diyos. Ginawa niya ang hindi kayang gawin ng tao. At nais kong malaman mo, ang aking oras ay perpekto. Minsan, tinitingnan mo ang oras at iniisip mong huli ka na, na parang hindi na mangyayari ang mga bagay na inaasahan mo. Ngunit tandaan mo ito, nakikita ko ang higit pa sa nakikita mo. Ang mga bagay na sa tingin mo ay mabagal. Ako ang nakakakita ng paghahanda. Ina-align ko ang lahat para kapag dumating ang milagro, ito ay maging buo, magpapabago, at hindi lamang isang pansamantalang solusyon. Isipin mo ang isang bahay na itinatayo. Una, ang pundasyon ay itinatayo, kahit na hindi ito nakikita ng iba. Diyan nakasalalay ang lakas para suportahan ang lahat. At ito ang ginagawa ko sa iyong buhay. Nagtatayo ako ng matibay na mga pundasyon upang, kapag dumating ang biyaya, ito ay hindi magiging pansamantala, kundi isang bagay na magpapabago ng iyong kwento. Maniwala ka, bawat luha na iyong ipinuhos ay may layunin. Hindi ito nangyari ng walang dahilan. Ako ang Diyos na nagbabago ng dalamhati sa kagalakan, ng kakulangan sa kasaganaan, at ng kawalan ng pag-asa sa pag-asa. Ako ang Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay na bago, at kasama na rito ang iyong buhay pinansyal. Ngayon isipin mo kung paano magiging kapag tinitingnan mo ang nakaraan at napagtanto mong ang lahat ng ito ay bahagi ng plano. Maiintindihan mo na ang mga pagsubok ay nagpatibay sa iyo. Ang mga mahihirap na sandali ay nagturo sa iyo kung paano umasa sa akin, at ang bawat dasal ay isang binhi na itinanim. At ang mga binhi, kapag inaalagaan, ay namumunga. Ito ang ginagawa ko. Pinapalago ko ang iyong pananampalataya, pinapalakas ko ang iyong pagtitiwala, at inihahanda ko ang lupa para sa isang ani na magugulat ka. Gusto kong i-visualize mo ito ngayon. Isara ang iyong mga mata at makita mo ang isang mesa sa iyong harapan, puno ng mga biyaya.
Ang bawat pangangailangan na mayroon ka ay naibigay na. Damhin mo ang kapayapaan ng hindi na kailangang mag-alala dahil lahat ay nasolusyonan na. Hindi lang ito isang panaginip, ito ay isang pangako. Ako ang Diyos ng probisyon at wala ni isa man ang makakahadlang sa aking ginagawa. Ngunit tandaan mo, ang milagro ay nagsisimula sa iyong puso. Nagsisimula ito sa iyong desisyon na maniwala, kahit na ang lahat ay tila laban sa iyo. Gusto kong itaas mo ang iyong ulo at ipahayag ng may kumpiyansa. Ang Diyos ay kasama ko, at siya ay hindi kailanman nagkakamali. Ang mga salitang ito ay may kapangyarihan. Binubuksan nila ang mga daan, pinapalakas ang iyong pananampalataya, at ipinapakita na nagtitiwala ka sa kung anong kaya kong gawin. Mula ngayon, mamuhay ka na may ganitong katiyakan. Ang iyong milagro pinansyal ay papalapit na. Nagsimula na ito sa espiritual na mundo at malapit na itong magpakita sa iyong buhay. At kapag nangyari ito, nais kong ibahagi mo sa iba kung ano ang ginawa ko para sa iyo, upang malaman din nila na ako ang Diyos na nag-aaruga, nagpo-provide, at hindi kailanman iiwan ang mga nagtiwala sa akin. Ang pagkakataon ay ngayon. Ang Diyos ay kumikilos para sa iyong kabutihan at hindi mo dapat palampasin ang pagkakataong ito para sa pagbabago. Nakikita kita ngayon. Alam ko eksakto kung nasaan ka, ang mga iniisip mo, ang mga alalahaning bumibigat sa iyo. Ikaw ay nakakulong, na ang mga pinto ay nagsara, at ang pasanin ay masyadong mabigat upang pasanin. Pero pakinggan mo ito ng mabuti. Narito ako at wala ni isa mang bagay ang nakakaligtas sa aking mata. Bawat luha na iyong pinuhos, bawat dasal na isinagawa sa katahimikan, narinig ko. At nais kong malaman mo, habang iniisip mong mag-isa ka, ako ay nagtatrabaho na para sa iyo. Isipin mo ito. Isang silid na puno ng mga drawer. Bawat isa ay may label na may pangalan mo. Sa loob ng mga drawer na iyon, naroon ang mga plano at biyaya na inihanda ko para sa iyo. Hindi ako isang Diyos na malayo. Ako ang Ama na nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong buhay. Iniisip mo ba na ang iyong problema ay malaki? Ako ang mas malaki. Iniisip mo ba na ang iyong utang ay imposibleng malutas? Ako ang Diyos ng imposible. Ngayon huminto ka saglit at mag-visualize. Isara ang iyong mga mata at makita mo ang isang ilaw na kumikinang sa iyo. Ang ilaw na iyon ay ang aking presensya, ang aking pagmamahal na sumasakop sa iyo. Ang ilaw na iyon ay nag-aalis ng lahat ng dilim, lahat ng pagdududa, lahat ng pakiramdam ng kabiguan. Dahil hindi kita nilikha upang mabuhay sa kakulangan o takot. Nilikha kita upang mabuhay sa kasaganaan, upang maglakad sa tiwala, upang maniwala na sa akin, lahat ay posible.
Hindi mahalaga kung hindi mo ito nakikita ngayon. Parang isang binhi na itinanim sa lupa. Hindi mo nakikita ang nangyayari sa ilalim ng lupa, ngunit may isang bagay na lumalaki. At sa tamang panahon, ang nakatago ay lilitaw. Sabi ng aking salita, lahat ay may takdang panahon, at ang iyong panahon ng ani ay malapit na. Ngunit habang hinihintay mo ito, nais kong panatilihin mong matatag ang iyong puso. Huwag mong hayaan na ang takot o pagdududa ang mangibabaw. Nais kong simulan mong ipahayag ng may kapangyarihan. Ang Diyos ay may kontrol at siya ay hindi kailanman nagkakamali. Ang mga salitang ito ay hindi basta mga pahayag, mga susi sila na nagbubukas ng mga pintuan ng Espiritu. Bawat pagkakataon na ipahayag mo ang iyong pananampalataya, may isang bagay na gumagalaw sa espiritual na mundo. Alam ko na baka ikaw ay pagod na, na sinubukan mo na ang lahat. At ito ang dahilan kung bakit nais kong ipaalala sa iyo. Hindi ito sa iyong lakas, kundi sa aking lakas. Tandaan mo si David, ang batang pastol na tila maliit laban sa higante. Nanalo siya dahil nagtitiwala siya sa akin, hindi sa kanyang sariling lakas. At ganito ka rin magwawagi. Nais kong tignan mo ang mga maliliit na bagay sa iyong paligid. Madalas nagsisimula ako sa mga bagay na tila hindi mahalaga. Siguro isang ideya na bigla na lamang pumasok sa iyong isipan, isang tao na dumating sa iyong buhay, o isang pakiramdam ng kapayapaan na hindi mo maipaliwanag. Ito ang mga unang palatandaan na pinapalakad ko na ang mga piraso para sa iyo. At habang ako ay nagtatrabaho, nais ko ring kumilos ka. Hindi lang ito tungkol sa paghihintay ng walang ginagawa. Kumilos ka ng may pananampalataya. Magtanim ng mga binhi ng kabutihan kahit na parang maliit lang. Maging tapat sa kaunti at ilalagay kita sa marami. Hindi ito tungkol sa dami kundi sa puso kung paano mo ginagawa ang mga bagay. Isipin mo ito, naranasan mo na ba ang simula ng ulan? Una ay ang mga ulap, tapos ang unang patak, at bigla, ang langit ay bumukas at ang ulan ay bumagsak ng sagana. Ganyan ang mangyayari. Ang provisyon ay darating at magiging sagana ito na hindi mo na mababalingan na ako ang kumilos. Nais kong itago mo ito sa iyong puso. Ang aking pagmamahal sa iyo ay hindi matitinag. Hindi mahalaga kung ano ang iyong ginawa o hindi ginawa, nandito pa rin ako, handang tumulong sa iyo. Hindi ko tinitingnan ang iyong mga pagkakamali, kundi ang iyong puso. Ang tanging hinihingi ko ay magtiwala ka sa akin, ibigay ang iyong mga alalahanin at maniwala sa aking kapangyarihan na baguhin ang anumang sitwasyon. Ngayon, huminga ka ng malalim. Damhin mo ang kapayapaan na nagmumula sa akin na pumapasok sa iyong puso.
Ang kapayapaang ito ay hindi galing sa mundo, dahil ito ay direktang nagmumula sa akin. Ito ay ang katiyakan na anuman ang iyong kinahaharap, ako ay mas malaki. Ang iyong milagro pinansyal ay nagsimula na. Kahit ngayon habang binabasa mo ang mga salitang ito, may mga bagay na gumagalaw para sa iyo. Ang mga pinto ay binubuksan, ang mga koneksyon ay ginagawa, ang mga solusyon ay nililikha, at kapag dumating ang milagro, nais kong alalahanin mo, hindi ito swerte, hindi ito pagkakataon. Ito ang pag-aaruga ng isang ama na labis kang minamahal. Huwag nang maghintay pa, ang Diyos ay gumagalaw ng mga bundok sa iyong buhay. Ito ang tamang pagkakataon. Kung nagtitiwala ka, sabihin mo amen sa mga komento. Narito ako at nakikita kita ngayon. Nararamdaman ko ang bigat na iyong binubuhat at alam ko ang bawat iniisip mo. Alam ko ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga kabiguan, at ang mga gabing ikaw ay umiiyak ng tahimik, nagtatanong kung magbabago pa ba ang lahat. Pakiramdam mo ba ay ikaw ay naipit sa isang paikot-ikot na problema sa pera, parang walang labasan? Ngunit nais kong malaman mo, nandito ako at nagsimula na akong kumilos. Maaaring hindi mo pa ito napapansin, ngunit habang binabasa mo ang mga salitang ito, may isang kilusan na nangyayari sa espiritual na mundo. Ang mga pintuan na nakasarado ay nagsisimulang magbukas. Ang mga tanikala na naglalagay sa iyo sa pagkakagapos ay binabasag. Ang aking kapangyarihan ay walang hangganan, at kapag ako ay nagdesisyon, walang makakapigil. Nais kong mag-imagine ka ngayon. Isang matinding liwanag na bumabalot sa iyong buong buhay. Nililiwanag ang pinakamadilim na sulok ng iyong kaluluwa. Ang liwanag na ito ay ang aking presensya na nagdadala ng kapayapaan, lakas, at mga solusyong hindi mo pa nakikita. Nais kong maintindihan mo ang isang mahalagang bagay. Hindi ka nag-iisa. Ang bawat dasal na iyong ipinagdasal, ang bawat luha na dumaloy, ang bawat pag-aalala na dumaan sa iyong isipan, nakita ko at narinig ko. At narito ako upang sabihin sa iyo na hindi nagtatapos dito ang iyong kwento. Ang mahirap na yugto ng iyong buhay ay isang bahagi lamang, at ako ang may akda ng iyong buhay. Isinusulat ko ang isang bagong wakas, isang wakas na puno ng tagumpay, kasaganaan at kagalakan. Isipin mo ngayon ang isang malaking mesa, handa na sa lahat ng iyong pangangailangan. Wala nang kulang. Lahat ng utang ay nabayaran, lahat ng pangangailangan ay natugunan, at ikaw ay may ngiti sa iyong mukha na walang bigat ng alalahanin.
Iyan ang mesa na aking inihahanda para sa iyo. Ngunit nais kong malaman mo na bago ka umupo dito, may isang daan ng pananampalataya na kailangang tahakin. Hindi ko sinabi na magiging madali, ngunit ipinangako kong kasama mo ako. At kapag ako ay kasama mo, wala nang laban na hindi matatalo. Alalahanin mo si David na hinarap si Goliath. Sa mata ng tao siya ay maliit at walang sapat na paghahanda, ngunit nagtulungan kami at nagbigay ako ng tagumpay. Gusto ko ring makita mo ang iyong sitwasyon sa pinansyal na aspeto ngayon. Parang isang higante, ngunit ako ang mas malaki. Nais kong simulan mong ipahayag ang tagumpay sa iyong buhay. Hindi mahalaga kung anong nakikita ng iyong mga mata o kung ano ang sinasabi ng mundo. Nais kong magtiwala ka sa aking salita. Sabihin mo ito ng malakas. Ang Diyos ang aking tagapagbigay, at Siya ang nagsusustento sa lahat ng aking pangangailangan. Ang mga salitang ito ay hindi lamang aliw, may kapangyarihan sila. Kapag ipinahayag mong may pananampalataya, ang espiritual na mundo ay tutugon. Alam kong pagod ka na. Matagal na ang laban at minsan ay parang walang magbabago. Ngunit nais kong magpahinga ka sa akin. Huwag mong subukang buhatin lahat mag-isa. Hindi ka nilikha para doon. Lumapit ka sa akin kasama ang iyong mga alalahanin, takot at pagkabahala. Ibigay mo lahat sa aking mga paa at bibigyan kita ng kapahingahan. Ngayon isiping mabuti ang hinaharap. Hindi ang hinaharap na binubuo ng takot sa iyong isipan, kundi ang hinaharap na inihahanda ko para sa iyo. Isang buhay kung saan mayroon kang higit pa sa sapat, kung saan makakatulong ka sa iba, kung saan ang kapayapaan ay namamayani sa iyong puso. Iyan ang aking kalooban para sa iyo. Hindi kita nilikha upang mabuhay sa kakulangan o pag-aalala. Ginawa kita upang mamuhay sa kasaganaan, ngunit nais kong kumilos ka rin ng may pananampalataya. Huwag lamang maghintay ng milagro. Magpanggap na ito'y nangyari na. Maging mapagbigay, kahit na tila maliit lang. Gawin ang lahat ng may integridad. Magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka na. Dahil ang pasasalamat ay nagbubukas ng pinto para sa mas maraming pagpapala. Ako ang gumagalaw ng mga piraso sa larangan ng iyong buhay. Nagsisimula na ang mga koneksyon, ang mga pagkakataon, ang mga solusyon ay ipapakita. At kapag dumating ang milagro, magiging malinaw at malakas ito na hindi mo pagkakailaing ako ang kumilos. Nais kong magtiwala ka sa proseso. Minsan hindi dumarating ang milagro sa paraang inaasahan mo, ngunit ito ay parating. Nakikita ko ang kabuuan ng plano samantalang ikaw ay nakikita lang ang isang bahagi. Magtiwala na ang aking plano ay mas mataas at mas mabuti kaysa sa anumang maaari mong imahinasyon. At higit sa lahat, tandaan mo na mahal kita. Hindi dahil sa iyong ginagawa o sa iyong mga ari-arian, kundi dahil ikaw ay aking anak. Ang pag-ibig na ito ang pundasyon ng lahat. Hindi ito nagkakamali, hindi nauubos, at hindi ka iniiwan. Ngayon huminga ka ng malalim at maramdaman ang aking kapayapaan na pumupuno sa iyong puso.
Ang kapayapaang ito ay ang katiyakan na, anuman ang iyong kinahaharap, ako ang may hawak ng lahat. Ako ang Diyos na nagpapabago ng buhay, na nagbubukas ng mga pintuan, na gumagawa ng imposible. Maghanda ka dahil ang iyong milagro sa pananalapi ay parating na. Hindi ito tungkol sa kung, kundi sa kailan. At kapag dumating na ito, magiging mas malaki, mas sagana at mas perpekto kaysa sa anumang iyong pinangarap. Ako ang Diyos na hindi nagkakamali. At ang pinakamaganda ay parating pa lang. Ngayon, nais kong tumingin ka sa iyong paligid at mapansin ang mga palatandaan ng mga ginagawa ko. Kahit sa mga maliliit na bagay, nandyan ako. Yung oras na nakakita ka ng barya sa sahig, yung hindi inaasahang diskwento, yung tulong na dumating sa tamang oras. Hindi ito mga pagkakataon lang. Mga paalala ito na inaalagaan kita. Nagsisimula ako sa hindi nakikita, sa mga bagay na hindi mo matutuklasan. Diyan nangyayari ang pinakamalalim na pagbabago. Binabago ko ang iyong puso, nire-renew ang iyong isipan, at pinaghahanda kita upang tanggapin ang mga bagay na inihanda ko para sa iyo. Dahil hindi lang tungkol sa mga pinansyal na bagay, tungkol ito sa kung sino ka habang dumadaan sa proseso. Kailangan mong maintindihan na ang lahat ng ginagawa ko ay may layunin. Kung dumadaan ka sa panahon ng kakulangan, ito ay dahil tinuturuan kita ng isang bagay. Siguro ito ay pasensya, siguro pananampalataya, siguro pasasalamat. Ngunit tandaan mo na ang mga mahirap na sandali ay hindi permanente. Pansamantala lang ito at ginagamit ko ang bawat isa upang palakasin ka. Ngayon, nais kong mag-visualize ka ng isang bagay kasama ko. Isipin mo na hawak mo ang isang binhi. Maliit ito, halos hindi mahalaga sa mata ng marami, ngunit sa loob nito ay may napakalaking potensyal. Ang binhing iyon ay ang iyong pananampalataya. Kapag itinanim mo ang binhing ito sa matabang lupa, kapag nagtiwala ka sa akin, kahit hindi mo makita ang resulta, ito ay magsisimulang lumago. At sa paglipas ng panahon, magiging isang matibay na puno, puno ng mga bunga. Nakikita ko ang punong ito sa hinaharap ng iyong buhay. Nakikita ko ang mga prutas na aanihin mo pa. Nakikita ko ang mga pagpapala na magbubuhos mula sa iyong buhay papunta sa buhay ng iba. Ngunit upang mangyari ito, kailangan mong itanim ang binhi at alagaan ito. Ibig sabihin nito ay magtiwala kahit mahirap. Ibig sabihin nito ay maging tapat sa maliliit na bagay. Ibig sabihin nito ay maging handa na maghintay sa aking tamang panahon na palaging perpekto. Nais kong malaman mo na hindi pa huli. Hindi mahalaga kung gaano ka nagkamali, kung gaano ka nagduda, o kung ilang beses mong naisip na sumuko. Ako ang Diyos ng pangalawang pagkakataon, ng mga bagong oportunidad, ng mga bagong simula.
At ngayon ang araw na tinatawag kita upang magsimula muli. Inihahanda ko ang isang himala na hindi lang tutugon sa iyong mga pangangailangan, kundi magpapabago ng buong buhay mo. Pagdating nito, titingin ka pabalik at mapapansin mong bawat luha, bawat laban, bawat sandali ng paghihintay ay nagkaroon ng dahilan. At kapag nangyari na ito, nais kong magpasalamat ka, hindi dahil kailangan ko ito, kundi dahil ang pasasalamat ang magbubukas ng iyong puso upang tumanggap pa ng higit. At nais kong tandaan mo ito. Ang ginagawa ko para sa iyo, ginagawa ko dahil mahal kita, hindi dahil karapat-dapat ka, o dahil may nagawa kang espesyal, kundi dahil ang pagmamahal ko sa iyo ay walang kondisyon. Ngayon tumayo ka ng may katiyakan. Magpatuloy ka ng may pusong puno ng pananampalataya. Ang pinansyal na himala na iyong hinihintay ay paparating at ito ay magiging kasing laki na hindi na muling magiging pareho ang iyong buhay. Ako ang Diyos na gumagawa ng imposible at kumikilos ako para sa iyo. Magtiwala na ang himala ay parating na sa iyo para makatanggap pa ng mga panalangin para sa himalang pinansyal. Mag-subscribe lang dito sa channel at ibahagi ang makapangyarihang panalangin ito sa mga nangangailangan ng himala. Pagpalain ka ng Diyos at inaasahan kita sa susunod na panalangin.